Good morning mga kananay! Welcome to Fe and Alex Vlog. Ngayon po, mamasura ako ngayon. Samahan niyo po ako. Ang ganda, ang ganda dito. Oh. Ayan, oh. Ang daming mga puno. Ayan mga kananay, tingnan natin dito kung ano pwede pang mapakinabangan dito. Ayan, oh. Tingnan ko po dito. Kung mayroon. Start ako dito. Ano nga natin to kung may 10 cents. Ah, parang wala to. Alin natin. Ayan. Ayan. Ito mga kananay, oh. Maliliit siya. Ayan. Nakalagay na sa lalagyan. Ah, ito, oh. Ayan. Ito, may sapatos, oh. <laughs> Oh, may sapatos. Parang pang trabaho. Ayan, oh. Maayos pa yung sapatos, oh. Tinapon, oh. Ayan, oh. Butas na pala, oh. Ayan, butas na pala mga kananay, oh. Butas na, hindi na natin kukunin yan. Ayan, plastic doon. Ayan. Ito natin. Susungkitin ko yung ano. Dito ko ilalagay. Ayan mga kananay. Susungkitin ko lang.
Excuse me.
Hi!
You have some bottle water can. You have some bottle can go?
Yes. Yeah, I dumpster here. You. What's that? Butter?
Can you
Ah.
give me some bottle?
Oh. Yes. I can dumpster here. You what's that? Plastic bottles? Ah, okay. Hi, how are you? Good. Yep. Yeah.
Walang ba?
Excuse me, they buy some like this bottle?
Yeah. Ah, no.
I think, yeah.
Oh, yeah.
I can go try.
Yeah, you try. You try.
You collect that bottle?
Yeah. Small YouTuber.
What?
Small YouTuber. About dumpster diving.
Oh.
Yeah. Yeah.
Can I use first this?
Oh, yeah, sure.
How to use? I saw a bottle over there.
Yeah. No schooling today? 2 weeks?
Yeah. What? Yeah, they buy some like that one.
Ah, yeah.
Fridge here. I give you this.
In.
And I take this.
Where?
Yeah, yeah.
The bye bye that.
Mm-mm. They're not buy this.
10 cents?
They're not buy.
Ah, okay. Yeah, you try. Yeah, you try.
Fridge, choose one. This or this. Okay, go put now this in my. Yeah, they buy that.
Yeah.
You need gloves?
Do you have another one?
Yeah.
Oh.
Gloves? Yeah.
I wish I can have many gloves for you.
Alright, this one.
Thanks.
No worries. Very important, gloves.
Yeah.
Yeah, for your protection. This one, 10 cents. This one.
Yeah.
Ah, okay.
It's coffee one.
Ah, yeah. Yeah, you try. Yeah. So many, many inside. Plastic bag. Yeah. Yeah.
Sorry, go put this in my bottle. I can find for you. You too.
Yeah.
I found it. Reggie, here, take yours.
<laughs> Oh, you see?
Only me.
Oh. Very important glove.
Yeah.
Yeah. Where do you live? Here?
Yeah, up there.
Ah, okay.
15 minutes.
Ay, plastic bottles, guys.
Wow!
Yeah. Yeah, making a video. <laughs> Yeah. Ay, dumpster diving. Oh.
I
They're not bad.
see
Yeah.
You're not fun? Okay.
Okay.
Oh,
So, ayan. Okay.
Oh, give me that one. That's the bite.
Okay, so many. Another plastic. Okay. So, yeah. Kaya natin. Okay.
Yeah. Try. Yeah. I will try this.
Can you hold this for me? Please.
Yeah.
Hiya.
Ito po yung nakuha ko sa aking pamasura ngayon. Nako, tsaka ito.
Daddy.
Oh. Ayan, nakalagay na po dito.
I had
Isasama ko na lang po dito yung nakuha ko.
Daddy. Give it.
Ayan. Yung isang bag po mga kananay. Kasi yung isa, itong ganito, yung isang bag na nakuha ko din, binigay ko po doon sa mga bata kasi konti lang po yung nakuha nila dahil hindi nila abot yung basurahan. Ang ginawa ko, yung laman po nito, yung binigay ko na lang po sa mga bata na namamasura. Yan po. Wala po kasing pasok ngayon kaya namamasura sila ngayon. So yun, ko po ilalagay mga kananay yung aking nakuhang mga plastic bottles ngayon. Pagsasamahin ko po dito. Ayan po, ito po yung nakuha ko ngayon. Ayan, ilalagay ko po dito. Ayan po. Ayan, ilagay ko po dito. Pagsasamahin ko na po. Ayan po yung nakuha ko ngayon sa aking pamamasura. Ayan. Medyo isang bag po yung nakuha ko ngayon. Tapos isa pang bag. Yung isang bag naman po ay binigay ko po doon sa mga bata na namamasura din. Ay, ito po ay malinis na po. Nalinis ko na po ito ng tubig at saka sabon. Kaya ayan, bago ko nilagay dito, pinagsama-sama, nalinis ko na po yan. Yan, iniipon ko po uli. Pag marami na ulit yung mga plastic bottles, ayan, ibibinta na naman po namin yun. So, yun lang po. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. God bless us all. Bye-bye.